Hello mga mi, bali ngayong araw, samahan nyo kaming pumunta ng Wilcon dahil bibili kami doon ng kalan. Nung araw na to mga mi, still suspended pa rin yung classes kaya naman naiiwanan ko si Kenji at nakakapaggala-gala ako.
Charis.
Pasensya na mi sa boses ko, alam nyo na sobrang lamig ng panahon, uso na naman yung mga sakit.
At
Eto mi, sinisipon na nga ang Ferzo na ito, nagkasipon ka na ba mi? Charis. Actually mga mi, galing na kami dito nung nakaraan para mag-canvas kung magkano nga yung ganong kalan na napapanood ko sa mga mami vloggers.
at
Nagandahan talaga ako sa kanya ng sobra, kaya lang meron siyang kamahalan, kaya naman pinag-isipan ko talagang mabuti kung bibilhin ko siya. Ito mga mi, yung unang plano naming bilhin kasi nga meron na tong timer.
Siya.
Eh minsan mi, kapag nagsasalang si tatay, nakakalimutan niya yung sinasalang niya, kaya naisip ko perfecto para kay tatay.
Eh
Kaya lang mi, ang pricing niya nga, tapos kinompare ko siya sa material ng mas mura and hindi naman masyadong nagkakalayo. Yung mas mura kasi nito mga mi, nasa seven thousand plus.
yung kaya
Kaya yun sana talagang mas mura yung gusto ko. Kaya lang pinag-compare nga ni Papa dito sa tigna nine thousand.
at
Mas nagustuhan niya tong tigna nine K, kaya naman ito na yung binili namin.
tap
Tapos wala na rin sana sa plano namin na bumili ng range hood kasi open lang naman yung likod ng kusina namin dahil nga merong daanan doon.
pero
Pero dahil nga nagustuhan na rin lang ng asawa ko, eto mi, napabili kami.
isip
Isip niya kasi mga mi, kapag naglagay na doon ng cabinet at dumiretso nga doon yung init sa cabinet, baka masira.
ha
Hamden na brand na rin tong binili namin mga mi, tapos L E D na rin yan.
madalas
Madalas kasi mga mi, diba sa ganito yung mga buttons talaga yung unang nasisira.
mura
Mura din pala yung mga ganitong ilaw nila dito.
at
At nung nakaraan pa nga si Papa naghahanap ng ilaw para sa aming terrace. Kaya eto mi, dito na lang din kami bumili.
kahit
Kahit na hindi pa naman talaga kailangan to. Charis.
medyo
Medyo malayo kasi sa amin tong Wilcon, kaya naman sinulit na rin talaga ng asawa ko yung pagbili. Ito nga pala mi, yung kalan or lutuan na binili namin at dito na rin yan dinemo ni Kuya.
ito nga gustuhan
Gustuhan ko to mga mi kasi nga ito yung lutuan na para bang naka-built-in siya.
siya
Kumbaga mi, nakalubog siya dun sa tiles kaya naman hindi na siya papasukin ng mga insekto or ng daga. Tapos mi, tignan nyo, nakita nung asawa ko tong pin light na naka-buy one take one.
kaya
Kaya eto mi, hindi talaga siya nagpaawat dyan. Pero yung bulb niyan, hindi pa muna kami bumili dahil hindi pa namin napagkakasunduan kung anong kulay ang aming bibilhin.
tap
Tapos mi, meron ako nakitang salamin dito para sa bathroom, kaya lang hindi na siya available. Yung mi, unang tingin ko pa lang naman sa kanya, nagustuhan ko na siya agad.
yung nung naka
Naka-display na lang kasi yung available, tapos medyo may dents na siya kaya hindi na rin namin binili.
pero
Pero ang gusto ko talaga sana mi, yung merong mga pailaw-ilaw sa salamin sa bathroom.
kaya
Kaya lang medyo pricey pa siya, so pag-iisipan ko pa.
grabe
Sabi mi, sobrang sarap talagang mamili pero pag nakikita mo nga yung presyo ay talaga namang maiiyak ka. Bago kami umuwi ng bahay, mi, dumaan na muna kami dito sa may riverbank. Meron kasi akong napanood na nakasale nga daw dito yung mga furniture.
kaya
Kaya lang yung presyo niya medyo malayo sa ine-expect ko. Pero yung gusto ko kasi sana talaga doon ay yung office table.
siguro
Siguro naubusan lang talaga dahil sa sobrang dami ng sale nung nakaraan. Ano naman, eto mi, kumain na muna kami ng papa sa labas.
at
Literal na labas. Charis. Kung makikita nyo nga dyan mga mi, malaki pa talaga yung ilog.
sa
Saglit lang din naman kaming tumambay dyan. Ayan, nag-video-video lang ako tapos nagkape si Papa.
pa
Tapos umuwi na rin kami dahil nga anong oras na't baka abutan pa kami ng traffic. Alam nyo naman mi, kapag taga San Mateo ka, talaga naman kasama na sa buhay natin ang traffic na yan.
o siya
Siya mi, hanggang dito na lang at yung ulan na lang ang narinig dito sa voice over na to.